Morning guys, welcome to my YouTube channel, Teroy Vlog TV. For today's video guys, maghahanap po ako dito guys ng mga kababalaghan kung may makita ba tayo dito. So ito guys, may nakita ako dito guys na naka-open. Yan, nakabukas lang. May kabaong pa guys. May lapida siya pero tinakpan ng ano ito, plastic. So yan guys, oh, kabaong lang guys. Nakita ko lang ito guys. Yan. Tingnan nyo lang guys. Uy, dito tayo guys. Parang may nakita ko dito guys. So ito. So ayan, nakita ko guys. Ayan, nakabukas na nitso. Pangalawa to. So ayan. Balik tayo. Ayan, sa loob. Dito rin guys, oh. May nakabukas din na dito. So ito guys, oh. Yan. Kabukas to, parang may ano dito guys, ililibing na bago. Parang kukunin to na bangkay guys. Hindi lang nila kinukuha pa. So ayan. Ito pa guys, oh, may nakabukas pa dito nga nitso guys na. Buto yan guys, kana isinilid sa sako yan. Nasa itaas. So dito muna tayo guys. Ito pa guys ay libingan po to ng mga Kastila guys. Ito, lahat dito. Yan, nakita nyo dun sa may gate. Ito.
Ito po ay libingan ng mga Kastila. Yan. Bodyguard ako. <laughs> Ha? Libangon ka? Dito libang, ito, babaw. Libang ka ka? Ha? Oh, ito libang ito ka. <laughs> Ayan, dito libang mo ha. Ito pa guys, may mga sako pa dito guys. Ah, mga basura. Yan dito, may nakaano pa guys oh. So ayan oh. May laman pa. Ayan guys. So dito tayo guys. Ito po ang aking kapatid ng papa ko guys. Si Romeo Liloan. So ayan. So ayan guys, paki-support naman ang video nito guys. Paki-like, share and subscribe para lagi kayong update sa susunod natin video guys. Salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pagpanonood sa aming vlog. Thank you to all tanan and God bless babos, labi na sa atong mga OFW at sa ibang bansa. Thank you to all tanan, God bless sa mga bagong subscribers and viewers. Salamat sad sa mga nagpa-shout out, shout out niyo tanan. I love you to all. God bless babos. Bye bye.